Diyos Ama, salamat po sa araw na ito. Hinihiling po namin na kami ay iyong gabayan. Punuin mo ng kaligayahan ang aming mga puso, ang aming isip ng pagkatuto, ang aming klase ng kapayapaan, ang aming aralin ng kasayahan, ang aming pagkakaibigan ng kabutihan, at higit sa lahat, puspusin mo kami ng iyong pagmamahal. Amen.